Ayan mga idol, magandang umaga po sa ating lahat dyan mga idol, ha? Magandang tanghali at magandang araw po sa ating lahat dyan mga idol. Yan, bali ngayong araw po mga idol, magluluto na po kami.
Yan mga idol, mga kamaring.
Sa aking huli kagabi mga idol, grabe yung spirit ko kagabi mga idol. Kahit sobrang layo mga idol, worth it.
Okay lang pala pag di kami makasama, kay marami kang huli.
<laughs> Hindi naman sa ganun.
<laughs>
Yung pinuntahan kasi ko kagabi mga idol, sobrang layo.
Malayo.
Oh, kuhan pa. Mga isang kilometro ata yun mga idol. <laughs> Kasi mga idol, hindi ko na alam mga idol, asan to banda ba yung pinuntahan ko mga idol. Kasi palangoy-langoy lang ako papunta sa malayo mga idol, hindi ko na alam kung saan ko, saan sana yung lugar. Kaya nagtataka na ako ba kasi maraming blue crab doon, tsaka mga isda. Nagkalat lang ba. Tsaka yung mga blue crab mga idol, kundi lang siguro maliit yung bangka-bangka ko mga idol. Kuha na siguro, marami na siya, siguro akong huli mga idol kasi yung iba mga idol nakatakas ba. Lumangoy mga idol, sumakas sila. Ayan, bali pakita ko na lang yung kuwan mga idol ah, yung blue crab. Ayan, niluto ko na mga idol. Ito yung mga blue crabs ah, ang laki ng kaldero na, puno mga idol. Yan, yung iba mga idol, binigay ko sa aking pinsan, yung isda at saka yung may mga blue crabs. Yan. But pali ito lang mga idol, yung malaki at saka matataba ang iniwan ko. At saka may kuwan ba ito? Ito, yung paborito ni Wilson mga idol, sadya ko talaga ito mga idol doon sa kuan. May kuan ba? May bus nga bonbon mga idol. Ito talaga yung sadya ko para ka Idol Wilson to kasi hindi siya masyadong kumakain ng kuan, blue crabs.
Blue crabs.
Yan, saka may kuan pa oh. May lukon pa mga idol. Ano? Yun oh, lukon. Yan. Bili yung gagawin namin ito mga idol. Iba na naman, sabaw pero may gata na.
Sabaw.
Yan. Sabaw siya mga idol pero may gata na siya. Bali lalagyan natin siya ng gata mga idol. Yan. Kuan ito mga idol. Kumot lang ito ba to? Hmm. Ito na mga idol. Oh. Bali yung mga recados mga idol. Ito lang. Tangad, silispada, bombay, tsaka kuan. Pampasarap yan mga idol.
Pwede tubig.
Hmm? Si Wilson nandun. Naglaro siya. Sean! Hmm. Ah, shout out!
Ah?
Shout out!
Sa A?
Oh. Shout out! <laughs> Nahiya siya mga idol. Yan, bali magsimula po tayo sa pagluto mga idol.
Tubig.
Ha?
Tubig.
Tubig? Dahil na tubig kay na lang, giko na nako. Butang na tubig na ng kuan gata. Yan, bali mag-prepare muna kami mga idol sa aming mga recados mga idol. Yan, mga idol.
Yan mga idol.
Bali lagyan natin ng kunting tubig mga idol. Yan, kunti lang yan mga idol ah. Huwag di natin namin mga idol kasi yung gata niya mga idol, baka mawala yung lasa. Yan, bali sunod natin to mga idol, yung ating bangkaliw. Hmm, kailangan mo na ito yung pakulin ng kuan mga idol, saglit. Yan, para kuan ba? Para maluto siya sa laman. Bali yung gata mga idol, kuan lang yun, pandali, pandali ang pa, kuan, pakulo yun yung gata mga idol para hindi siya ma magbula-bula ba. Mag-sticky yung kuan mga idol.
Yan, ubos na ito. Ah, may lukon pa.
Ang laki naman ng loko na yan.
Ayan. Hmm. Ayan. Yan.
Ayan, may ulam na naman tayo. Mga idol, mga kamaring. Grabe yung swerte ni Mister kagabi.
Hmm. Lemongrass, tangad.
Tanglad.
Tanglad, tsaka may mga idol.
Ah, sil siling haba.
Yung haba.
Ay, lakay pus ah.
Hmm. Yan, tsaka may kuan Bombay. Balikin yung kumpleto ka na mga idol. Ayan. Ayan. Yan, ubos na no. Yan, bali pakuluan muna natin ng saglit mga idol. Tapos lagyan natin yan ng gata mga idol para malinamnam siya ba.
Hmm. Takpan mo muna lang.
Ayan. Takpan muna natin mga idol. Yan mga idol, bali shout out muna tayo mga idol ha. Yan, bago tayo kumain mga idol, may shout out muna tayo. Ah, dami nito, dami nyo mga idol. Pero okay lang mga idol. Kasi kayo naman yung nagbibigay na sa amin ng kuwan mga idol. Kaya ng lakas ng loob para magpatuloy sa aking mga video mga idol. Yan mga idol, bali unang-una sa lahat mga idol. Yan. Ha? Ayun, may ano, mas misis oy. Bali, yun, may sasakyan pa dumaan. Ingay. Yan, unang-una sa lahat mga idol. First of all, I see first of all. <laughs> Yan, shout out kay Uncle sa nagbigay nitong GoPro. Yan Uncle. Grabe. Yung kuha eh. Nilinaw ng kamera na binigay mo sa akin mga idol. Eh Uncle. Ayan, bali shout out po tayo kay Angelito Capistrano. Ayan, shout out kay Angeli ay kang Elizabeth Donal. Ayan, shout out po. Kay Esther Hermosilla. Ayan, shout out. Kay Arthur Consulta. Ayan, shout out po. Kay Joseph Magdura, ayan, shout out. Kay Marivic Clarabal, ayan, shout out po. Kay Christine Agbisit Agustin at sa kanyang asawa nga si J B N. Ayan, shout out dyan ma'am, ate at sir. Shout out kay Underdog, ayan, shout out dyan idol. Kay Benji Mac Makarilay, ayan, shout out. Kay Papa Ambong, ayan, shout out po. Kay Susan Mujica, ayan, shout out. Kay Nonoy Kuyuf, ayan, shout out po. Kay Ludivica Abulencia, ayan, shout out. Kay Orlan Ansero, ayan, shout out po. Kay Leonard Navarro, ayan, shout out. Kay Willie Ebron, ayan, shout out po. Kay Chino Panyo, ayan, shout out. Kay Jonathan Prado, ayan, shout out po. Kay Jinky Retiro, ayan, shout out. Kay Dalia Ibadone at kay four D Channel, ayan, shout out dyan. Kay Ila Ding Albay Reyes, ayan, shout out po. Kay Arman Bugto, ayan, shout out. Kay Tata De La Luz, kay Kuko ni Martin, ayan, shout out yan idol. Kay Ate C C three Pax, ayan, shout out. Kay Ma'am Nora Pantinople, ayan, shout out po. Kay Christopher Gutang, ayan, shout out. Kay Martis Guapa, ayan, shout out dyan Martis. Kay Armando Biluria, ayan, shout out. Kay Edgar Igot, ayan, shout out po idol. Kay Edwin Nato, ayan, shout out. Kay Nida De La Rosa, ayan, shout out po. Kay Roxy Abad, ayan, shout out. Kay Virgilio Dum Dumaya, ayan, shout out po. Kay Aldrin Ichaba, ayan, shout out. Kay P J Famisan, ayan, shout out po. Kay Jubin Tingson, ayan, shout out. Kay Robert Ostero, shout out. Kay Pagod Panda, ayan, shout out po. Kay Sharon Murata, ayan, shout out. Kay Marivic Clarabal o kay Ray Mais, ayan, shout out po. Ayan, shout out, shout out po sa lahat ng nanood sa aking mga video mga idol.
Ayan mga idol, bali maghintay muna tayo sa ating niluto mga idol. Pagkatapos niyan mga idol, kain na po tayo. Yan, sana samahan nyo kami mga idol sa aming pagkain mga idol para masaya naman ba at masaya din kayo na uh, habang kumakain kayo mga idol. Pan kasama nyo kami sa inyong pagkain. Ayan mga idol, kumukulo na siya mga idol, oh. Pero kuwan pa yan mga idol. Pa kulo-kulo mo na ng saglit. Ayan, bali maya maya na siguro mga idol ha. Hintay-hintay muna tayo mga five minutes siguro mga idol.
Ayan. Eh.
Agoy. Ayan mga idol, bali maglagay na po tayo ng gata mga idol.
Humuta na na lab oy.
Ha?
Mabango na kasi sa ano ba?
Mabango na. Ayan, bali yung gata.
Lamas. Ayan yung gata.
Lagyan tayo ng gata mga idol.
Mm. Ayan, mga idol.
Ayan. Ayan, agoy. Kainit ay.
Pite.
Piti ko no.
Pite ang bahaw.
Ah. Piti ko no bahaw mga idol. Labi na ako may piti mga idol.
Di ka pite. Bunal ra ka.
Agoy.
Ayan mga idol oh. Sus kalami na mga idol oy.
Ayan. Sarap niyan mga idol.
Libreng libre na yan mga idol. Kapag binibili yan mga idol sa merkado, mahal na yan.
Koy.
Mga ilang ano, magkano yan love?
Eh.
Yung bungkawel.
Kuan, one twenty, two hundred per kilo yan mga idol sa merkado.
Sus.
Kapag binibenta. Pero yung kuan mga idol, bili na sa merkado, sixty pesos lang yan mga idol, to fifty, fifty.
fifty pesos.
Mm, galing yan sa kuan mga isda. Pero pag binibenta na sa merkado, one hundred na yan. To one twenty.
Mahal na.
Mm.
Mahal pa sa isda.
Mm. Ayan mga idol, bali tapos ko na ang nilagyan ng gata.
Hmm.
Bali kain na siguro tayo.
Oh, sige mga idol.
Wow! Yan na po mga idol, itong ginataan natin bungkaliw, yung paborito ni Wilson. Tsaka ito, mga blue crabs nga malalaki. Yan, ito na po lahat mga idol. Ito na sila.
Ayan mga idol, kain na na naman.
Magbanban!
Ayan mga idol, mga kamaring, kain po tayo. At ito na po yung kuha ni Mister kagabi.
Wana ba na?
Kain na po tayo mga idol.
Sige, ampo na. Kaya ikaw, Bi, ampo, Bi.
Yan. Panalangin.
Sige. Amang Diyos, ang salamat sa grasya miyatag ka na mo.
Naman.
Amen.
Amen. Ayan. Kain na po tayo mga idol.
Mana?
Hmm.
Mana?
Yan.
Muha na ko, no.
Mga idol, oh, mga
Dali ka magkuwag, kuha na.
Mana?
sarap mga idol.
Eh!
Oh, oh, lukon, laki. Dah, may blue crabs na kayo oh.
Mana? Mana?
Dah.
Mana? Mana?
Sakto din eh. Tagsa dyan to ba?
Mana?
Hmm?
Mana?
Ako to, love.
Hmm.
Mana?
Wow.
Kanin mo.
Na. Na.
Hmm.
Uh.
Yung sabo eh.
Ah.
Hmm.
Ah.
Ako panit, be. Ikaw ra?
Ah, sarap ng ginataan mga idol eh. Yung ginataan. Ginataan bukaliw.
Heb ilag sabaw dire tik be. Heb iba.
Nunan. Muna.
Mm.
Mata.
Sarap. Mm. Hindi masabaw eh.
Mm. Mm. Ma.
Mm.
Kaunson. Mm. Nako, ah, na. Tuko tik be.
Ito.
Bungkaliw lab. Naog diri lab.
Mm.
Bungkaliw.
Sarap ito. Ano ko na lang. Ano ko. Yung kuwan ba? Kung sa English pa mga idol, tiger shrimp. Tiger shrimp mga idol eh.
Be. Mm.
Sarap mga idol.
Kain tayo mga idol. Sabayan niyo po kami sa aming um, pananghalian.
Ah, sarap.
Ako panit. Kay ma.
Sarap mga idol.
Mm. Bungkaliw nga.
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Be.
Ah, ito eh. Yan, lumabas na siya mga idol eh. Yan. Ayan, mga idol. Sarap mga idol.
Bamya ma.
Mm.
Hmm. Kayo. Ah. Taba niya mga idol.
Hmm. Kain tayo mga idol, kamaring. Ah, grabe ang taba mga idol oh. Swertihan mo gabi ilab na.
Hmm.
Marami ka talagang nahuli.
Dami, nakapagkuhan ako dito, nakap nakapagbigay pa ako.
First time. Sayang hindi kami nakasama. Hindi na lang kami sumama mga idol kasi ano, maaga siyang pumunta sa dagat ba, mga alas singko pa siguro yun.
Hmm.
Mm. Alas singko pa mga idol. Pag gabi na kaayo, maapta na sa nalab.
Ayan.
Maapta na sa taob.
Hmm. Lami jud mo sayo.
Hmm?
Lami jud mo sayo.
Um. Mm.
Bungkali, lami kaayo. Sarap oh. Kuota sa labi. Gamay man nga dagom. Anak oh, bungkawil oh. Mm. Saan be? Ah, grabe ang taba eh.
Mm. Mm.
Hmm, be oh. Ana.
Eh.
Hmm. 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 Kuno siya sa bungkawil be. Hmm.
Unsa man?
Bungkawil.
Ngulo. Hmm, sabong.
May luto lab?
Kuan.
Pare kay kaon sa dong.
Dukot na ra ba ni?
Hmm?
Dukot. Hmm.
Mm, tara.
Nako.
Yan, kain po tayo mga idol. Uh, ay, nabusog naman ko ay. Saan bro? Nabusog mo ko sinigop sabaw. Okay.
Hmm, be?
Hmm. Hmm. Tubig. Hmm. Padulan mo lab.
Hmm?
Ito, padulan mo.
Ah?
Kana, padulan mo.
Ang sarap?
Pana, padulan mo. Kaya mo kuyo kasunodan. Sayo ta.
Hapon.
Hmm.
Nga na og kanang way klase akong manghod.
Hmm.
Kay para makauban ko ba na mabiling dodong.
Yung ano, yung unod mga idol.
Pinapangarap ko lang to noon, love.
Ano saan?
Itong mga ganito, lambay. Pero ngayon, ang dami na.
Hmm. Hindi pa maubos.
Hmm?
Tagbo, di pa maubos.
Hmm. Kaon be? Hmm. Di man makuot ang uban, love.
Nalaman.
Hmm.
Ibla anak.
Hmm?
Ibla bukal.
Ang uban lagi kay di man.
Babaw na. Nagalam na na ako.
Mm. Oh. Big. Merkules no?
Hmm?
Merkules.
Ne?
Ka Merkules ron.
Kuyos?
Merkules baron.
Ah, Merkules.
Mm.
Mm, Merkules. Aron lab. Paak ko no iya.
Mm. Hmm.
Hatag niya paak.
Hmm.
Mm.
Mukaon ba sa ating bungkawel? Ha?
Mo ka ba? Gihot mo pasog ng buntag, baboy?
Pasaw nga kuan man. Tawag ani? Kuhit magpagkaon nimo manok, imong gibilin.
Eh. Diyan no.
Ah.
Mo lagi, mutan ako eh.
Kamay ra tong kaon nila gani buntag.
Sugtong nga bang ato.
Sikat pa.
Mahal na magkilos baboy ikuan pasaw.
Magay mo kayo mo kaog bungkawel.
Saan?
Mas lambay.
Ako lambay. Wilson na yung ito daghan. Wilson.
Masa mo kayon kaayo ron, aglambay man og katong pasay niyang kaon. Nako. Hmm. Hmm, na.
Awa, awa.
Hmm. Ka.
Ah.
Kaabli na ko na siya.
Eh, tambok ni. Tambok lagi.
Mm.
Me.
Mama.
Mm.
Mm. Ah. Mm. Yeah. Wow. Wow.
Mm. Ah, may askaon na ba?
Hmm.
Lami kaayo.
Masarap talaga mga idol kasi yung kuan ginataan.
Hmm?
Bungkalo ba? May kayo sabaw.
Sa mga idol, oh, grabe ang sarap sa gata yung bungkaliw.
Tapos na ako mga idol. Uwi na ako.
Hmm. Yan mga idol, mga kamaring, tapos na po kaming kumain. Ayan. Bye-bye na, Bi. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong tanghalian mga idol. Like, share, and subscribe po mga kamaring.
Hmm.
Bye-bye.
Ayan, bali tapos na po mga idol. Tapos na rin sila. Yan, huwag po kalimutan mga idol, mag-like, share, and subscribe na rin sa aming mga video. Yan.